Kumusta mga ka-adventure? Welcome back sa ating channel. Ayan, matagal-tagal tayong hindi nakapagpamana dahil sa sunod-sunod na bagyo. <laughs> Wala tayong hanap buhay. Halos 10 araw yata tayo tambay. Dahil sa sunod-sunod na bagyo, yung habagat dito sa amin kahit malayo yung bagyo, kahit na sobrang layo, yung habagat napakalakas. Ngayon, salamat sa Panginoon at kumalmado na. Ayan, maganda na yung panahon. Kaso lang, alanganin pa yung oras. Kalilipas lang ng kabilugan ng buwan. Pero ayos lang. Ang importante kalmado na. Saka pahaba naman yung dilim. Bukas sa susunod yan, pahaba na pahaba yung dilim. Siguro mamaya sisikat mga wala pa alas 8, sikat na yung buwan. Pero subok pa tayo. Sana makadalhin siya tayo. Mabawi natin yung mahabang tambay natin, mahabang gabi. So nandito ako sa may ginarawayan ngayon. Dito ako magsisimula. Si Otto lumusong din. Ewan ko lang kung pupunta dito yun o papuntang Taspilya yun. Sana may labas na yung kulambutan. Sana magsilabasa na. Nagkalugad na kasing dagat ng alon. Alon na malalaki. Nung nakaraang araw, grabe. Sobrang lakas ng habagat. So yun, sana pagpalain tayo. Gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa ating hanap buhay. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana makabawi na tayo. Kasi simula pa lang natin, may nagpakita na. Pusit yung binaba natin. Another pusit. Pag mamupusit, hindi natin tinitira. Tinutusok na lang natin. Salamat, pangalawa na. Pusit ulit. Pwede na to. Pwede na pandagdag.
Another pusit. Malaki-laki na. Another pusit, pang-apat. Subukan ko puntahan yung kabakungan. Hindi naman siguro hahangin. Baka may labas yung isda doon. Wala pa tayong isda. Nandito na ako sa larayan. Puro pusit pa lang yung huli natin. Wala pang isda. Salamat. Dalawa agad sisira lang. Salamat. Ano? Dalawa. Ito sanang malaki yung unahin ko. Kaso pagsisid ko, sumalubong itong maliit. Salamat. Sunod-sunod yung pusit. Sana mamaya pagsikat ng buwan, magsilabasan pa sila. Tapos yung kulamutan sumampa. Salamat, nakaisang isda na rin tayo. Mamaw. Mamaw na pusit. Salamat, naglabasan yung mga pusit.
Sigurado ko na pang ulam. Dalawa. Sigurado yung pang ulam natin ha. Katambak. Salamat.
Oh no!
Ay, sayang. Ang laki na lagab mo ito. Malapit na makapunit. May punit sa unahan.
Ha! Salamat. Ha! Magkapana ko nitong ulan-uhan. Habang paahon ako, naispatan ko yung pusit kaya <laughs> diniretso ko na. Salamat. Salamat pusit ulit. Another pusit. Mataas na yung buwan. Ayun o. Alas 9:30 na. Mataas na yung buwan. Uwi na tayo. Si Utol, ando na rin, oh. Pauwi na rin. Salamat, naglabasan yung pusit. Kahit na walang kulambutan, bumawi naman tayo sa pusit. So yun, abangan sa bahay. Tapos kiluhin natin kung ilang kilo yung huli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo, nakauwi na tayo. Salamat. Salamat sa mahal na Panginoon at nakadami tayo ng pusit. Ayan, kahit na hindi tayo nakahuli ng kulambutan at yung isda natin, kaunti lang. Alanganin pa kasi yung dilim, kaya konti lang yung isda na napana natin. Maaga pa na sumikat yung buwan. Mag-aalas 8 pa lang, sikat na yung buwan. Buti na lang yung mga pusit. Yan, nagpahuli sa atin, sumampa. Thank you, may 12 piraso tayong pusit. Yan yung isda, itong ulam lang natin yan. Ito yung mahal na malalaki. Pag ganitong kalaki yan, 1.2. Ayan, bali 300 daw yung kilo nito. Ito, pasok sana ito. Kaso may lap to eh. Hinabol to ng hinabol ko. Yan, bali hindi ko na ito nakuha ng video to. Itong isa na to. Ayan. 3/4 sana, 700 grams sana oh. Ayan, bali dalawa dito yung hindi ko nakuha ng video sa pusit.
Yan. Pero ayos lang, 260 naman yung kilo. Yung mga ganitong may tama sa katawan. Kwarta din. Salamat sa mahal na Panginoon. Nakadilihensya din tayo. Yun. 4.2. Ayos, mayroon tayong 5.4 sa pusit natin. Thank you, Lord. At yung isda, syempre, iuulam na lang natin to. Wala namang ibang kasama to. Yan. Makaka tayo ng sariwang isda. Yan, 1.9. Ang ingay ng tuta. Inaway yung pusa. Yan, salamat sa mahal na Panginoon. Yan, makakatikim na tayo ng sariwang isda. Yan, makakapangsabaw na tayo. At pamprito. Thank you, Lord. So yan, total natin kung magkano kikitain natin dito. Yan, bali ito lang lahat ibibenta natin ng pusit. 5.4 kilo. Ayan. Okay. So yun mga ka-adventure, salamat. Salamat sa mahal na Panginoon. Ayan, kumita tayo ng 1,452. Thank you, thank you talaga. Sana mamaya makadami pa ulit tayo. Ayan. Bali yung pusit natin, ayan, 5.4 lahat. Ayan, 1.2 yung isang malaki at 4.2 naman yung maliliit na may tama sa katawan. Ayan. At yung paulam natin na 1.9 kilos, ayan. Kaya may kabuuang huli tayo, 7.3 kilos lahat. Thank you. Sana makadami pa tayo mamaya. So yun, abangan nyo po, magsa-shoutout po tayo. So yun, good morning mga ka-adventure. Ayan. Salamat sa mahal Panginoon at gumanda na talaga yung panahon. Sana tuloy-tuloy na to para tuloy-tuloy na din yung ating hanap buhay. Ayan. So ayan, shoutout na po tayo. Ayan, shoutout na po. Ayan, unang-una po, shoutout sa ating mga masugi na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Saang sulok man po kayo, saang bansa man po kayo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Naway mag-iingat lang po tayo palagi sa ating mga kanya-kanyang hanap buhay. Ayan, shoutout po sa lahat. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa mag-ama. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay Helbert Villesa. Shoutout sa Kayadong Family from Naic Cavite. Shoutout kay Vicente Solomon from Rigador Ibajay Aklan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Alventure Katosok from Marinduque. Shoutout kay Efren Pelias from KSA. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Ingat-ingat na lang po tayo palagi. Shoutout kay Jerwin Pacolba. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa Batalona family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Alexander Pesquera.
and family from Jensen Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Jay Hondani, Sheena, Ivy Hondani, Andre Hondani, Erom Hondani from Sarangani Province. Ayan, shoutout po. Shoutout kay John Colyarga from Pampanga. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Remy Manos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Giovanni Valyaran from Caloocan City. Shoutout sa yan lahat ng mamanaay yan ng Upper London. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Joe Expert Vlog yon. Shoutout sa Mandaraog Family yan from Capul Island. Shoutout kay Eileen Mi Casumpang yan, Bots Casumpang, Maya Yuchil yan, and Agustin Elisis. Yan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Remy Nibio at sa Caralos family, ayan, Caralos family dyan sa General MacArthur, Eastern Samar, ayan. At sa Bumrug Salagan yan, at sa Buenavista family yan from San Jose del Monte, Bulacan, ayan, shoutout po. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Beach dyan sa Takligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro at sa Amor Beach yan. Shoutout kay Rostom Takpan from Mindoro, Mansalay. Shoutout kay Joel Vius from the Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family yan ng Barangay Lagundi at sa Lely Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romel Cabuyaw from Island Garden, City of Samal. Yan. Shoutout kay Johnny J. Tin. Shoutout sa Cloris family. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Tikon, yon sa Tikon family from John Tiksay. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Oriesga, yan, family from Cebu. Shoutout kay Justin Jaho from shoutout kay Justin Jaho Fresnido. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romel. Shoutout kay Romnick Peñaflor. Ayan, shoutout po. <laughs> Hirap natin mabanggit. Shoutout kay Nelson Barcena from Cagayan Valley, yan, Santa Ana. Shoutout kay Mark Jun Belit from Antipolo City. Shoutout kay Fred Barrientos from Campasaan, Bulalacao, Oriental, Mindoro. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Dion the Third Neil ng Naic, Cavite. Yan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung ating po my channel. Ayan, shoutout po. Unang-una po, shoutout kay Ma'am Mercher Fuentes. Yan, shoutout po sa inyo, ma'am. Ayun, at kay Otol Rapi. Yun, Rapi is for fishing. Ayan.
Yun, shout out kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Veres Fero, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Manayad Vlog PH, Johnny Fishing TV, Ray Angdor, Larry Amos, Hilary Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, Kuya North TV, Carventure Mix Vlog, Nanay Robbie Channel, Just for TV, Roger Arciso Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure, Ka-Fishing, Sagay Adventure. So yun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na video, yun, may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.